Biruan dahil pareho tayong single that time. Nagkilala tayo hanggang dumating yung araw at oras na totaling tinanggap natin ang isa't isa. Sa puso natin, love, alam natin na marami tayong pinagdaanan na pagsubok. Away bati, uh, minsan humantong pa tayo sa pisikalan. Pero at the end, hindi tayo sumuko. At ginawa mo ang best mo para ipagpatuloy pa natin ang relasyon natin na nasimulan. Na ngayon, napuno ng aral, pagmamahal, puno ng pangarap na tayo ay magsasama sa hirap man o kaginhawaan. Love, I just want to say sorry sa, sa, so, mi, to all my mistake I've done to you. Minsan, sa sobrang busy ko sa trabaho at sa part-time, wala na akong time para sa'yo. Pero hindi ka sumuko. Ako na ang pinakaswerteng Becky Mon <laughs> sa mundo at napakasaya sa araw na ito, lalong-lalo na nung nag-propose ka sa Hong Kong Footbridge. Hindi ko deserve pero pinaramdam mong totoo yung pagmamahal mo sa akin. Hanggang sa nagplano na tayo magpakasal at eto na nga, ginaganap na. Speech, speechless sa full support mo, love. Love, you are my best friend, my confidant, and the love of my life.